Ayan, magagawa tayo ng uh, aking, ano? Parang hindi naman sariwa ito yata. Ano, kunin mo nga baby yung ano ko doon.
Hmm.
Salamin please. Magawa ko ng munggo. Salamin! Uy. Nilabas ko dito itong upuan na to kasi masikip sa loob. Kailan ba tayo anak magsiswimming? Sa birthday mo o after ng birthday mo? Mag-S M na lang muna tayo sa birthday mo. Ha?
Huwag na. Sa May thirty tayo magsiswimming. Or kaya sa saktong birthday ko na lang.
Wala pa. Sa ano na lang, after ng school.
Huh?
Okay?
No. Hmm.
Bakit? Pwede naman yun.
Ang tagal pa nun. Ano bang after school, mama? After school year?
Mm-hmm. Di ba pa, paka ano mo sa, di ba graduation mo, recognition mo.
No.
Yun ang bali ano natin, celebration. Okay? Sa graduation mo. Okay?
Di ako payag.
Hmm?
Hindi ako payag. Birthday na ni ate mo.
Ah, wala na naman tayo dyan sa ate mo. Matanda na yun sa ate mo eh.
Hmm. Hmm. Ayoko swimming pagkatapos ng school year.
Okay. Hindi, huwag na lang tayo mag-swimming.
Ha?
Huwag na lang tayo mag-swimming.
Sa ano?
Huwag na mag-swimming, sabi ko.
Oh.
Hindi, joke lang.
Bukas na yata sila at ano doon. Ibili mo nga ako ng SIM card. Dali.
No.
Wait na naman. Dito na lang. Dito SIM card. Lakad.
Ano
Ngayon na, at ay gagawa ko ng ano ko. Ng bagong Facebook. Kasi ano ang Facebook ko ay ano. Natanggal. Sige na kay Linday. Diyan lang kailangan ano. Sarado nga. Hala, hindi na tayo magsiswimming. Hindi ka naman na ano, umaano sa akin, hindi ka sumusunod eh. Ano, ako lang lagi, ha? Huwag na mag-swimming. Bali na yan. Ano. Kahit anong gawin mo pa dyan, busitin mo ako. Kaya na yan yung utusan ka. Walang swimming. Ako, puro kayo request sa akin, pero pag ako nag-uutos sa inyo, walang swimming magaganap, ha? Pag ako nag-utos, ayaw nyo sumusunod. Pero pag kayo ang may gusto, ang gusto nyo, sundin ko agad. Aba, hindi na. Wala nang swimming.
Okay.
Ano? Wala na lahat, ha? Ano tayo? Ayoko na.
Sinusunod. Wala nang sino.